Ayan mga kaibigan, alas otso na po ng gabi, two hours from now, magsasarado na kami ng aming tindahan at PESONet Cafe. Pero bago kami magsara kaibigan, bago kami matulog, may ginagawa po kami no bilang mga sarisaristore business owners. Napakahalaga po ito kaibigan no, ito yung tinatawag namin na evening routine. Gawin niyo po ito bago kayo matulog kaibigan para tiyak lalo pong lalago ang inyong sari-sari store business. Ayan mga kaibigan, ito na po ang karugtong natin no sa uh, una nating video, yung uh, ating morning routine. Ngayon ay ang ating afternoon hanggang evening routine. Tingnan niyo no. Ayan, <laughs> may mga customer na tayo sa labas. Ang oras po ngayon mga kaibigan ay papakita ko sa inyo, five twenty-five p m. So ngayon po, sa mga oras na ito magsisimula yung ating evening routine. Uh, magiging malakas yung ating bintahan dahil within these hours hanggang uh, five, six, seven p m dadami po yung ating mga customer, bibili ng kanilang panghapunan. So ayan, so meron na tayong customer no sa five p m. Hello, Janelle and hello Brex. Tingnan nyo, at meron pa si Natalie. So noon sa inyo, Day? Yan, bibili na sila kaibigan. Ah, tingnan nyo, panghapunan, Fiesta Beef Loaf. Awa, tingnan nyo kaibigan, ito na sinasabi ko, peak hours. Kaya kami, pag kami namalengke, gamay day. Fiesta Beef Loaf daw mga kaibigan. Pag kami daw ay, uh, kami ni Francis ay namalengke or nag-grocery, uh, we always see to it na mag four p m bago mag five p m nasa bahay na talaga kami kasi mabintang mabinta ang mga oras nito kaibigan. Ito yung aming routine. Kailangan open na. No, kung mag-grocery man, open na kami sa five p m. Kailangan nakauwi na ng bahay. <laughs> Oh, sirado na, Brex. <laughs> Ansan pa?
Magic sarap te.
Ayan, so pampasarap, no? Ayan, tingnan nyo kaibigan, no? Itong sinasabi ko, mga pansahog sa ulam, mga pangulam, iyon yung mabu- uh, mabintang mabinta talaga sa hapon kasi nga dinner time, hapunan time. So, bibigyan naman na natin yung ating customer kaibigan, ha? Meron pa kaibigan, Protos. Yan, ma- masaya talaga ako pag magdala ng bata yung mga uh, magulang kasi nga tiyak uh, bibili ng mga pagkain pambata. <laughs> Ayan mga kaibigan, ayan mga kaibigan, ito ng bayad ng ating customer no, sa kanyang hapunan na beef loaf with magic sarap. forty pesos lang po ang kanyang babayaran. So susuklian natin siya ng sixty pesos. Ayan, unang binta natin sa five, five thirty na siguro. Ano bang oras yun? Nakalimutan ko tuloy kaibigan. Ay, hindi pa pala, five twenty-seven pa. Ayan, salamat. Tingnan nyo, may mga customer pa tayo sa labas. Thank you so much. Ayan mga kaibigan, may bumibili rin ng Winston. Ating suki si John Bert. Thank you so much. So masaya talaga ako kaibigan pag evening no, malakas ang ating bintahan. Kaya ka- kailangan <laughs> hindi tayo aalis ng bahay pag evening or hapon na papuntang gabi.
Ayan mga kaibigan, no, ah, ito yung bayad ng Winston, ten pesos na pala yung Winston ko, dear friends. So itong routine namin ni Francis, maaga talaga ang maghapunan si Ate G B. Kasi noon kaibigan, nagkasakit ako, tingnan nyo. Tapos ako maghapunan kaibigan, alas singko. Wala pang alas singko kanina, naghapunan ako. Kasi noon kaibigan, nagkasakit ako. Maraming bumibili sa hapon, tapos hindi ako nakakain sa tamang oras kasi maraming bumibili. Ayan, nalipasan ng gutom. Hello Francis! Ayan, si, uh, si Francis naghapunan na rin. Huwag ka ni sausage. So, hindi siya, ayaw niya ng sausage kaibigan. Isda lang tsaka togi. Ayan, so hindi pwedeng uh, sabay kaming kumain ha. Kasi pag sabay, mahirap pag may bumibili, dear friends. Ayan, so ready na, no? Panghapunan na, dear friends. Tulog pa rin yung aking isang hamster. Yung dalawa gising na. <laughs> So habang tayo nagbabantay ng tindahan, ayan. So nangingisda rin ako, no, or nagpapasalamat sa mga tao na nanonood sa aking videos. Tinitingnan ko po yung mga nagko-comment. Tingnan nyo. Ito yung ginagawa ko. Routine ko na rin to, no? Yung mga nagko-comment sa aking mga videos, tinitingnan ko at pinupuntahan ko rin. Ayan. So thank you so much, God. No, marami na nanonood kay Ate G B. So ready na rin yung ating listahan kaibigan kasi nga pag ganitong oras marami rin tayong customer na uutang. Ayan, just today kaibigan, January fifteen, no, meron na ng utang, no, January fifteen. Tingnan, oh, na-blur pa, oh. Di ba nagpapautang ka rin kasi si Ate G B, their friends. So, okay lang magpautang basta siguraduhin magaling magbayad yung taong uh, umuutang, ha. Ayan, so ready ng listahan tsaka ballpen. Naka-ready na ang calculator. Mahalaga ito kaibigan kasi para sure talaga hindi tayo lugi sa pagkalkyo, no, sa pagbilang kung magkano ang babayaran ng ating customer at magkano yung ating sukli. Yung itlog ko malapit nang uh, maubos pero huwag mag-alala, nasaan yung ibang itlog? Bumili kami kani uh, kahapon pala ito. O, tingnan nyo ba? So meron tayong pang-refill. Ayan. So ako kaibigan, hintay-hintay lang ng five P M na kasi. So mamaya talaga yung ibang customer ay darating na. <laughs> So masaya ako. Ito ang aming uh, evening routine kaibigan. Uy, yung tuyo ko. Yan, naubos na dito sa lalagyan. Nakalimutan ko kaibigan. Buti na lang, nalala ko. Ilagay ko muna yung tuyo sa lalagyan kaibigan ha. Ayan kasi yung lalagyan ko ng tuyo, wala na pong laman. Ayan. So lalagyan muna ni Ate G B yung tuyo ha. Kunin na natin. Mga kaibigan, kahit hindi weekend, tingnan nyo. <laughs> May bumibili ng Red Horse. O saradong? Oh. Ayan, sabi ko sa kanya, sali ko siya sa aking video. Bumayag naman no, yung aking inaanak na si Krister. So, ito kaibigan, no, lagi kong sinasabi na dapat kahit, uh, I mean, dapat talaga full pack yung ating tindahan, kompleto, kahit sa mga ganito kaibigan, no. Yung iba kasi magsta-stock lang ng maraming beer products pag weekend kasi mabintang mabinta. Pero kaibigan si Ate G B, no, ako sinasabi ko po talaga sa inyo, ayan, uh, mag-refill muna tayo, ha? Sinasabi ko talaga sa inyo kaibigan, kahit hindi weekend, dapat marami tayong stocks na alak. Kanina pa ko binibilhan kaibigan, mga pang pito, pang walo na. So, unsa pala yun, dong? Malamig na malamig.
Malayo pang bahay nila kaibigan, tingnan nyo. Dito siya bumili kasi mura lang po. Ah, sa, sa iba po one thirty tsaka one forty yan. Eh kay Ate J B one twenty-five lang. At meron pa siyang sigarilyo. Sigarilyo dang? Okay. Duhaan ni dong ha. Bibigyan naman na natin. Ayan mga kaibigan, one fifty ang kanyang kwarta. Kwarta sa Bisaya. <laughs> Pera kaibigan, no? So one twenty-five tsaka dalawang mighty. Ang sukli niya ay seven pesos. Ayan, thank you so much dong. Salamat. Malayo ang bahay nila kaibigan. Pakita ko sa inyo. Pero dito pa rin siya bumili kasi nga mura. Ayan, tingnan nyo, no? Oh. Oh, di ba? Malayo ang bahay nila. May marami pong mga tindahan, mga apat o tatlo. Pero dito pa rin po bumili si Krister kasi nga mura po ang ating paninda. Ayan! Marami, marami. May mga batang bumibili. Saan mo, day? Treinta na. Daga nagsuod. Ayan, butin kaibigan, no? So, nagtitinda rin po ng butin si Ate J B. Yan, so nagtitinda rin ba kayo ng butin kaibigan? Subukan nyo magtinda ng butin. Ayan, i-on mo natin yung lights. Nagtitinda ng butin, no? Dalawang klase yung butin ko kaibigan. Ito po, ang agila ay tag twenty-five pesos, puhunan ay twenty. Ito po, ang puhunan ay twenty-six. Binibenta ko ng thirty. Mas mabigat kasi ito kaibigan, mas maraming laman. Kaya mas mabinta. Kahit mahal, mas mabinta pa rin. So magtinda rin kayo ng butin kaibigan ha. Ayan, malakas ang bintahan nito pag peak hours. Kasi nga, lutuan time na. Kulafo? Ayan, umiinom. Bata po, umiinom. <laughs> Arang, kulafo. So, gamay day. Kulafo siguro yung papa niya kaibigan, no? So, yung kulafo natin ay fifty. So, fifty plus thirty na butin, seventy. Eh, mong sukli dong, day thirty, ah, eighty pala. Nabubo na ako sa math. fifty plus thirty na butin, eighty. Yan, so maraming customer sa labas, puro bata. Mga bata kasi ang, ang ano, inutusan ng kanilang mga magulang. Oh, salamat. eighty tanan ha. Yung minom na, huwag kang minom ng kulafo. Bata ka pa. Ah, papa pala niya, kaibigan. <laughs> Salamat. Ayan, so meron din nagpa-load, no? May Gcash pala tayo, kaibigan. Hello, Day. Ayan, smiling. Dalaga na. <laughs> Dalaga na sa Kim. So, ayan, nag-cash in na, nagpa-cash in siya, kaibigan. So, thank you so much, God. Tingnan niyo, kaibigan. Ito na sinasabi ko. Pag ganitong oras, ayan, mabintang mabinta talaga, peak hour. O, tingnan nyo. Ayan, <laughs> alas singko pa lang, kaibigan. Wala pang alas sais. Marami nang bumibili. Hello, Frances. Busy na tayo. Yan, yung pera ko, kaibigan, naging ano na. Ah, meron akong ah, dalawang libo. Meron pa akong mga P O cards. four hundred pesos, ah, four hundred five pesos ang bili kong bawat isa. Ah, nakagawa na rin ako ng ah, vlog kung paano yan gamitin ang card, kaibigan. Walang twenty. <laughs> Maraming coins, may fifty, one hundred, may tag one thousand, pero walang twenty. Yan. Hello.
Eh, may nagsabi ng hello sa labas. Ah, yung kaibigan ko na. Hello, Cha. Ay, si Mia, hello. Salamat, day. Yun na naman, kay tato, day. Oy! <laughs> Ah, di na tinuod. <laughs> Ayun, masaya ko kaibigan. Friend, dapat friendly tayo kaibigan, no? Para uh, marami na magkakagusto sa atin, no? Marami tayong magiging kaibigan na magiging suki rin natin. Ayan, another customer sa mo, day. So, ngayon mga kaibigan, dahil gabi na talaga, alas otso na po ng gabi, tingnan natin yung orasan, ha? Ayan, so two hours from now, magsasarado na kami ng aming tindahan, pati yung aming Pesonet Cafe, no? Shout out sa mga bata naglalaro dito. ten P M ko kasi, no? ten P M po kami kadalasan nagsasarado ng aming uh, sari-sari store, dear friends. Pero bago tayo magsara, ito po yung uh, routine namin, ha? Bago magsara, we should see to it, no? Kailangan, dear friends, uh, nakagawa na tayo ng yelo. Ayan, ice tubig po. At mamaya, uh, maglagay pa ulit kami, gagawa pa kami hanggang mapuno ito, dear friends. And then, uh, maglagay na rin tayo ng mga soft drinks. Mag-refill tayo ng mga soft drinks, dear friends. Maliliit, malalaki. Sorry, sira ng, ang pintuan ng freezer. <laughs> Pero okay, no, ma mag, maganda pa rin siya, no? Nag-a-ice pa, nagyayelo pa rin siya, kaibigan. So, mag-refill, bago matulog, mag-refill ng yelo, mag-refill, no? Ice tubig, mag-refill ng mga soft drinks, Red Horse, para kinabukasan, dear friends, talagang malamig lahat. So, mag-refill tayo. Ito yung ginagawa namin, dear friends. Nagre-refill kami. Ayan, so kaunti na lang ang stocks namin. Malakas ang bintahan ng Red Horse, no? Tingnan nyo. Halos maubos, no? Meron pa naman yan sa ilalim. Pero, ano na, siguro six cases ang naubos or seven. At imagine ha, hindi po ngayon weekend. Talagang may nag-inuman lang. So, shout out sa aking mga, sa aming mga players. Thank you so much. Ayan, so nagre-refill kami. And ito, kaibigan, ah, uh, kino-close namin ito. Nilalagyan namin ito, no? Takip. Bago kami matulog. Ayan, nilalagyan para safety sila, dear friends. So, mamaya na kasi hindi pa naman kami magsara. Pag magsara na, uh, may mga takip po yan. Takip pa sa Tagalog. Basta takip. <laughs> Ayan. So, yun yun ang ginagawa ni, namin, no? Ate G B at saka si Francis, dear friends. So, marami ang umutang kanina. Pero okay lang, maganda naman sila magbayad. So, bago rin kami matulog, ah, sisiguraduhin namin na naka-refill na rin kami ng mga paninda katulad ng mga junk foods. Kanina, kaunti na lang ito ang laman, kaibigan, kasi nga maraming uh, bumili. Pero, ayan, nakapag-refill na kami ni Francis bago magtulog, naka-refill na yan. Yung mga cakes natin kasi nga bukas may klase, may pasok sa paaralan. Eh, yung uh, place natin, yung tindahan natin, no, nasa harap lang ng kalsada. Tapos paaralan yung nasa ano, harapan. So, sure na mga bata, mga nanay nila bibili ng pangbaon sa school. Alangan naman bukas pa tayo mag-refill, mag-display. Mabisi tayo. Kaya before kami matulog, mag-display talaga kami yung mga pambaon sa school kasi nga bukas po ay may klase.
Yan, shout out kay Francis, no, na nag-enjoy siya. Nanonood siya ng video, dear friends. Ayan, so ito yung ginagawa namin kaibigan na bago po kami, ano, bago kami magsara. At syempre, yung aming uh, ang binta namin, ah, syempre kaibigan, amin po itong uh, ilalagay sa lalagyan at uh, dalhin namin sa aming kwarto sa itaas kasi noon po ninakawan kami, sinimot yung aming uh, binta. Pero okay naman ngayon kasi meron na kaming C C T V. Yan, isa, mayroon kaming C C T V dyan. May uh, dito pangalawa po sa sala namin. And dalawa dito sa aming Pesonet Cafe. Isa, ay, isa lang pala kasi meron din sa labas ng ating tindahan. Doon po sa labas. Pero kahit may C C T V pa, kaibigan, yun yung, yung binta natin dapat dalhin natin na sa ating kwarto. <laughs> Mahirap na, mabuti na kaibigan na safe yung ating binta. Ayan, so yun lang ha. Ito lang aming routine, dear friends. Ready na yung ref namin. Marami ng uh, soft drinks. Ayan, sure natin na ano, sarado talaga, no? Yung isa kong ref, hindi ko muna siya uh, ginagamit kasi wala namang occasion. Pag may occasion, ginamit, ginagamit ito sa New Year, sa fiesta, sa Pasko, uh, sa weekend, minsan ginagamit rin. And sure, talagang i-show natin na naka-unplug lahat. Tulad ng ceiling fan kaibigan, hindi ko na ginagamit kasi matutulog na ako mamaya. Unplug lahat. Yung naka, naka-plug, unplug lahat para iwas sunog and then safe rin po tayo sa uh, save sa kuryente. I-unplug lahat na hindi kailangan, hindi gagamitin, no? I-unplug. Uh, bago matulog, ito lahat tanggalin namin, unplug namin, and sure, i-sure natin na sarado lahat ng pintuan para safe talaga. So ito lang yung aming uh, evening routine, dear friends, ha? Ayan, so thank you so much at uh, sinamahan niyo si Ate J B, ha? Again, good evening sa ating lahat. God bless us all po.